Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 6 ng Enero, ipinagdiriwang natin si San André Bessette. Kamusta? Si San André Bessette, o kilala rin bilang Brother Andre, ay isang Canadian na miyembro ng kumbento ng Santa Cruz. Siya ay isinilang noong ika-9 ng Agosto, 1845 sa Mont Saint-Grégoire, Quebec, Canada. Si Brother Andre ay nagkaroon ng mahirap na buhay mula pa sa kanyang kabataan. Nang mawala ang kanyang ama noong siya ay 12, inalagaan siya ng kanyang tiya. Sa buong buhay niya, kinailangan niyang harapin ang mga problemang pangkalusugan na nag-ambag sa kanyang pagtawag sa relihiyon. Sumapi siya sa kumbento ng Santa Cruz noong 1870 at itinalaga sa mga simpleng tungkulin sa Collège Notre-Dame sa Montreal. Ang pangunahing papel niya ay bilang pintorero, nagbibigay ng magandang pagtanggap sa mga bisita at nagdarasal kasama ang mga ito para sa pisikal at espiritual na paggaling. Si Brother Andre ay may partikular na debosyon kay San Jose, ang patron ng Canada, at hinihikayat ang mga dumadayo sa kanya na magtiwala sa panalangin at kahilingan kay San Jose. Siya ay kilala sa pagtataguyod ng pagpapagawa ng Oratoryo ni San Jose sa Monte Royal sa Montreal, isang pangunahing pook ng paglalakbay na inilaan kay San Jose. Narito ang isang dasal kay San André Bessette. Diyos ng kabutihan, ibinigay mo kay San André Bessette, ang aming kapatid, ang isang malalim na debosyon kay San Jose at isang makapangyarihang kaloob ng paggaling. Bigyan mo kami sa kanyang pamamagitan ng biyayang makilala ng may tiwala ang iyong mga kaloob na paggaling at pag-ibig. Naway ang kahinhinan at kasimplehan ni San André Bessette ay magsilbing inspirasyon sa atin na matagpuan ang kadakilaan sa simpleng paglilingkod at matibay na pananampalataya. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Ang paghahayag ng Panginoon. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.